Ayan. So, ayan. Mm. parang Pero may nagaduti ko. Ayan, ayan, ayan. Tapos, tapos adapay ti na, adapay ti mga abubut ko dito eh. Ito eh, dito eh, amo dito eh. Ayan, yan, yan. Pero, agisak-sak-sak -sak na dito kasi, awan ti space na dito yun. Kitang man na dyan yung pilit ko dati al nakita na ok. ito eh, glalaok. Dito niya di bagbagak na kasta. Noriel ko na na. Hindi nalukatan mo dito may isa. Ay, tani, oh, ayan oh. Triple action. Day cream. Ayan siya, oh. Baka expired kita, tayo man. Ayan, ni Hanpai. Ayan, oh. Expired. 327. So, 2027 pa iso na. <laughs> ayan, oh. Ito yung may sanina kasi. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, kaya tayo man. No, may pa, eh. Ayan siya, o, oh, Day cream. Ayan, man. Oh. Ang parehas matlang ti-date na. Ayan, oh. 2020. Kita ba? Ayan, 2027. Kapag ito nalukatan mo, dati may isa. Ayan tayo man. Ayan siya o. Nausar ba ito? Eh? Ayan siya o. Hindi ka muna nausar ba dito? Mm, ayan, madaman di pagpapintas tayo. Hindi niya pinagyan na alakta tayo na gita ni Pipay. Ayan o. Eh. Ayan. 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 Ayan.